Nasaan si Mang Ben? Di ba sinabi ko laging aalagaan tong asyenda natin? Tayo naman na magwawagi. Kung kailan talaga pasuko na. Thank you, Lord! Ano ba itong nadarama? O shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinadama? Cause girl, it feels so good. Bawat araw mas sumasaya, magmula na makita ka, nawawala ang pangangamba. <laughs> What up mga kuys? Good morning! So ang ganda ng transition ng panahon dahil kagabi, napakalakas ng ulan at may kasama pang hangin. Pero ngayon, may hangin pa rin naman, pero ang ganda na ng sikat ng araw. Kaso iniisip ko, itong hangin na yan ay ang magsisilbing challenge sa atin para sa session na to, no? <laughs> Kasi sigurado mahihirapan tayong mag-cast nito. Pero ox lang yun dahil ang uh, major objectives naman natin ay uh, magpagpag lamang ng negativity at kumuha ng good vibes mula sa inang kalikasan. Alright? So kaya mga kuys, samahan nyo akong alamin ang magiging kapalaran natin ngayong araw. Alright? Let's go, let's go, let's go! Ay! Sabi sa inyo malakas yung hangin eh, no? Ayun no, yung tipong nagbabay ka tapos tinutulak ka niya pabalik. Ah, hindi mo ako mapipigilan, Eugene. <laughs> Mga kuys, dalawang oras na tayo nagka-cast, no? Pero kahit konting paramdam, wala pa akong naramdaman. Wala pang humabol. Pero tuloy pa rin tayo. Cast lang ng cast ba? Mga kuys, dito yun eh. Yung spot ng mga karpa. Silipin nga natin kung ano itsura ng spot na yun. Tagal-tagal na rin ako hindi bumalik dito eh. Pinaplantsa ko pa kasi yung plano natin dito. Yung strategy yung gagawin natin. Yung sa palusong na bahagi. Ayan o. So ganun pa rin. Promising pa rin yung spot. Pero dito ako natalo eh. Yung sa mga karpa na yan. Inubos lang nila yung tinapay ko eh.
Pero hindi pa tayo sumusuko dito sa spot na to. Magre-research pa tayo ng mga teknik at ng mga pamamaraan kung paano natin magagapi at matatalo sa patalinuhan tong mga karpang ito. Balang araw tayo babalik dito sa spot na to. At sa oras na yon mga kuys, meron na tayong sapat na kakayahan at kaalaman sa mga teknik upang matalo ang mga karpang ito, no? At sa oras na yon, tayo naman na magwawagi. Dami mong alam, tara na, tayo. Ding dong ding. Yo mga kuys, may ipapakita ako sa inyo, no? So ito ang tinatawag na water lock system. Pero hindi ko talaga alam ang exact term na ginagamit. So basically, ito ay isang passage, yan, na nagkokonekta sa tubig sa labas, sa dalawang bodies of water. Yan, isang uh, medyo salty, parang level ng dagat. Tapos sa kabila naman yung fresh water. So anong nangyayari, may dalawang gate. Yun yung isang gate yung nando sa dulo. Tapos yung isang gate, itong kinatatayuan natin. So ang mangyayari, pagpasok nung, de, itong gate na to bukas. Papasok ngayon yung barko, for example yung yate na yun. Pagpasok niya, isasara naman tong gate na to, tapos ipapantay nila yung tubig, ano, para makalabas siya ron sa kabila. So ang level ng tubig ay nakadepende kung anong tide na manggagaling dito sa dagat. Kung low tide sa taas, edi syempre aangat dito. Tapos pag naipantay na nila yung tubig, dun sa kabilang gate, bubukas naman siya. At pagbukas nun, makakalabas na siya. Di ba? So vice versa na, vice versa lang ang mangyayari. Yun namang mga manggagaling sa kabila, ganun din naman. Pagpapasok sila dito, sasarado yung gate na yun, tapos maaaring bumaba yung level dito sa loob ng passage o tumaas. Depende nga dun sa level ng tide sa kabilang body ng water. And mga kuys, di ko lang sure kung kita nyo, pero palabas na yung yate na galing doon sa dagat. Pupunta siya ngayon dito sa may ilog. Yan. Tapos dyan na siya magsisail-sail hanggang mamayang hapon. Ayun, oh, kita nyo ba? Wala.
Mga kuys, pumasok na tayo sa pinaka-crucial part ng ating session, ano? Yung patay na oras. So kasi naikot na natin lahat at nagawa na natin lahat ng pamamaraan. Siguro ito na lang yung last spot na pupuntahan natin, ang ating last resort. Kung wala pa rin tayo mahuli dito, wala na tayong magagawa kundi tanggapin na ating uh, session na to ay talo tayo, no? We have no choice but to accept defeat. Namalas tayo sa mga sunod-sunod nating session, ah. Ah, wait. Spinning reel na nga lang, nagbe-bird's nest pa. Mga kuys, fish on. <laughs> Sige. Sana mailan. Ah. <laughs> Boys. Ang ganda mo. Kung kailan talaga pasuko na. Thank you, Lord. Whew. Shopee, salamat din. Ang ganda ng pagkaka-hook set mga kuys. Ha? Walang takas. Buti na lang, hindi ako sumuko. <laughs> First fish mga kuys sa session nating pasuko na kanina. <laughs> Ayan o. Perch pa din. Ang ganda ng kulay. Nanginginig pa ako kasi, sorry, tuntua ako kasi pasuko na talaga ako kanina. Ayan yung kulay niya. Ma-red red pa rin yung mga fins. Tapos may uh, iconic na black stripe. Ayan. Woo! Sabi nga nila, wag mong titigilan yung last cast mga kuys. Kasi dun lalabas yung mga yan. <laughs> Yan mga kuys, oh, ang ganda talaga ng kulay. Nakakatuwa. Talaga sabi ko, last, last cast na to. Tapos uwian na. Tapos tignan nyo naman yung binigay sa atin mga kuys. Isa na namang <laughs> patunay na hanggang kailan naabot yung last cast mo. Oh, thank you po. Salamat. So yun pa rin setup natin, Black Hawk two, Lancelot, at saka yung Shopee lure kanina. Ito. Woohoo! Diba? So tatansyahin na lang natin. Siguro mga twenty, ten, thirty, mga thirty centimeters ang haba. Tapos ang taba niya. Alright, ang gandang isda naman ng pang uh, buenas talaga mga kuys. Release natin. Sana okay pa siya. Alright, uh, bye bye. Salamat.
Ayun na, sinisid na. <laughs> Ay! Whew! Thank you, Lord. <laughs> Pasensya na, tuwang-tuwa ako kasi kanina pa ako nagkakas, inaikot ko na, bait and wait, uh, minnow, nag-drop shot, tapos ito yung nagsinking ako, nag-bottom ako. Ay, apat na oras na akong paikot-ikot. Sabi ko, wala pa rin nangyayari kahit walang paramdam. Tapos may naalala ko, may napanood akong video, siniyar ng tropa natin, ano. Sabi dun sa video, sayang eh, baka ngayong araw swertihin ako. <laughs> So yun, 'di ba? Kung hindi mo itatry bumiwas o kahit anong gagawin mo sa buhay, kung hindi mo susubukan yung mga gusto mong gawin, hindi mo malalaman eh kung ano ang mangyayari, 'di ba? Malay mo nga naman ngayon yung araw na hinihintay mo. Whew! Thank you, thank you. Ay, yun. Yun yung pakiramdam na hinahanap natin ng mga namimingwit, ng mga bumibiwas. Grabe yung pakiramdam na yun. Isipin, siguro isipin ng iba, tuwang-tuwa siya, oh, isda lang naman yung nahuli niya. Mga tol, mga kuys, yung pakiramdam na yun, pag naramdaman nyo ng isang beses, ah, sigurado, uulit-ulitin yung gusto nyong maramdaman uli. Ito yung kagat na yun, ala, solved na ako nun sa buong araw eh. Hindi ko na makalimutan yun eh. Hanggang ngayon, high pa rin yung pakiramdam ba? Ay. Kaya to, eh, biwas pa rin, syempre, tuloy pa rin. Syempre, tumaas yung ano mo eh. Tumaas yung adrenaline mo, yung uh, hope mo, tumaas na makahuli ka uli. Pero kung maibigay pa sa'yo ngayon, oh, wala na, okay na eh. Solve ka na dun, mga kuys. Solve, solve na talaga. <laughs> Mga kuys, lipat tayo ng spot. At uh, nagsumbong yata yung nahuli natin eh. <laughs> Pero ayos lang. Nakakuha na naman natin siya ng picture. Malipat tayo. At mga ilang oras pa siguro, try pa natin humuli ng iilan pa kung may ibigay pa. Pero sabi ko nga, kung wala namang ibigay na, okay na ako. Solve, solve na mga kuys. Hanggang ngayon, ramdam ko pa rin yung ano, yung high na yun. Bali ngayon, enjoy na lang natin yung paligid. Kasi para sa akin, mission accomplished na. <laughs> Woo!
Eh, ang kapal na naman ng damo dito ah. Nasaan si Mang Ben? Di ba sinabi ko laging aalagaan tong asyenda natin na huwag papahabain ng mga damo? <laughs> Yo, yo mga kuys, mga madam and sir. So after ng kalahating oras natin pagkakast, pagkatapos na mailand natin yung ating prize catch of the day, yung perch nga, ay uh, napagdesisyon na nating uh, tumigil na. Okay na yon. <laughs> Dahil ayoko mapalitan ng uh, pagkainip yung pakiramdam ng satisfaction na nararamdaman ko pa rin hanggang ngayon. Gusto ko siyang baunin for the rest of the week. No? Kaya ngayon pauwi na tayo at pagdating doon kakain tayo ng masarap at mamamahinga para paghandaan ng panibagong linggo na naman, no? Kaya mga kuys, maraming salamat sa pagsama, sa suporta at sa pagtambay nyo. Naway nakapagpahinga ang lahat para sa panibagong hamong haharapin natin sa paparating na linggo. Sabay-sabay natin pala ganyan mga kuys. <laughs> Alright! Kaya mga kuys, tandaan nyo, stay positive, work hard, make it happen. Tara, samahan nyo ako.